that's what Wala ko pa nung walang wala pa Sakit sa ulo palagi nalang bahala Parang television paulit-ulit mga drama Ngayon ay saan-saan na tayo gumagala Puti na nalang mga plano ay gumana Wala sa hirap hanggang naging masagana Naagapan natin sitwasyon na masama Natupad mga pangarap dahil ikaw ang kasama Sabay nating abutin mga bitwin Magkahawak ang kamay kahit saan makarating Kahit pa ilang pagsubok ang sa atin dumating Ikaw lang ang nais makasama hanggang sa libing Alam ko na alam mo din Sa ting mga pangako ay hindi tayo titigil Salamat at hindi ka nawala sa sabi ko Napakasaya kaya ito ang masasabi ko. Ikaw'y kasamang magkala Nilimutin natin ang mundo Kung maramang bumagyo Isama sa pangarap ko Na ikaw lang at ako No Matagal-tagal na rin ang magkasama Sobrang dami na rin ang mga alaala ala, -ala. mga panahon hindi pa gumagana Tayong dalawa isabay natin tinatawa lang May mga panahon na mapait Sa tindi ng kapit hindi kita pinagpalit Alam mo na yan at hindi ko ipinagkakait Na mahal kita sa so tagli mong ganda at mabait Hanggang ngayon ay kikisama Kasama na kita sa pagabot ng mga sana Dilibutin ang mundo na tayo lamang dalawa Basta ipangako mo sa akin Huwag ka lang mawawala Sabay natin lakbayin Mga tanawin maganda na hindi ba nararating Madali ka akyatin Mga dagat na Mga pagkain masarap sabihin natin mong Salamat dahil palaging nandyan ka Ikaw ang nagparamdam Sa'kin na mahalaga Ano pa bang ang hahanapin? Wala na Ikaw ang nagparamdam sa kin ng ibang siyas Oo, oh, oo oh, oh, oh. Sa piling ko ika'y kasamang magkala Pinigutin natin ang mundo Umaraman ang bumadyo Kasama sa pangarap ko Na ikaw lamang at ako Sa pangarap ko Na ikaw lang ang